Hey guys! Welcome back to my channel! So today, ang gagawin ko, sasagutin ko na lahat ng mga questions na iniwan nyo dun sa mga previous videos ko last year. Yung mga videos kung saan, grabe besh, ang ingay ng manok. Kung saan, nagsabi ako na mag-iwan kayo ng mga questions below. So, ito na yun, besh. Sasagutin ko na siya. So, without further ado, let's get started! So, ayun guys, question number 1 from Shaina Jovel. Mahirap bang maging senior highschool student? Well, actually, mahirap siya. At first, kasi syempre hindi namin alam yung bagong curriculum. Tapos, masyadong maraming ganap, besh, papalit-palit ng teacher, ganun. Sa school namin, ah. So, ayun. Medyo naging stressful siya at first. Lalo na kung hindi ka marunong mag-manage ng time, kagaya ko. Ayun. Pero kailangan nyo lang matuto mag-time management. Tapos, isihan nyo na yung mga bagay-bagay. Ganun talaga. Wala namang bagay na madali. Kaya, ayun. So, mga sa senior highschool dyan next year, kaway-kaway sa inyo. Sana mapili ninyo kung ano talaga yung track na pipiliin nyo. Kasi, once na pumili kayo ng track, hindi na kayo pwedeng lumipat. Or kung lilipat man kayo, medyo mahirap. Ayun, yun lang yung alam ko. Tapos, pag kunwari gusto nyo ng course na specific sa college, kailangan nyo talagang kunin yung, yung strand na, ano doon, na pasok doon, ganun. Kasi, kapag nagkamali kayo, kunwari gusto nyo palang mag-teacher, tapos pumasok kayo ng STEM o kaya naman ng ABM, mahirap lumipat, besh. Alam ko kapag kunwari tapos ka na mag-ABM, tapos babalik ka dun sa HUMSS, mahirap, besh, kasi ulit ka ulit. So, ayun! So, ayun. Question number 2 from Hey Aya or Hey Aya. Yun. Favorite show na panoorin? So, ayun, hindi ako nanonood ng TV. Guys, hindi ako nanonood ng TV. So, pag uwi ko ng bahay, wala. Ano na, nakahiga na, bes. Tapos, Facebook na, then chat, besh, ganun. Tapos, YouTube, nanonood ako ng YouTube palagi, kung sino-sino lang, besh. Anong, ano, makeup, ganun. Tapos, kung hindi naman ako nanonood ng YouTube, K-drama, bes. Syempre, bes, kinakain na ng sistema, ganun. Kinakain ako ng sistema ng, ano, ng Legend of the Blue Sea, bes. Ano na siya, episode 19 na, next week. Oh my God, hindi ko matapos! So, ayun, hindi ko na alam kung anong papanoorin ko. Mag-suggest kayo down below kung ano pa yung magagandang K-drama na alam nyo para mapanood ko rin, besh. Ayun. So, ayun, as of the moment, pag pinapanood ko yung, ano, Legend of the Blue Sea, tapos, ano pa nga ba yun? Yung weightlifting. Do you like Messi? Ayun! So, next naman from Alexis M.
So, ayun lang.
What are the 3 things you can't live without? Unang-una sa lahat, hindi ko kayang umalis ng bahay nung wala akong Salamin, besh. Kung walang salamin, dapat naka-contact lens ako. Sa mga nanonood ng vlog ko, alam niyo yan, kailangan ko talaga ng salamin. Kasi kapag nasa school vlogs, lagi ako nakasalamin kasi nga malabo ng mata, besh. Tapos, second naman, yung phone ko kasi, besh, phone is life. Yun yung ginagamit ko pang vlog. Tapos, ayun yung ginagamit ko most likely 70% of my day. Ayun yung hawak ko. Tapos, third naman, ano ba? Naisip eh. Ano? Ano ba hindi? I can't live without. Siyempre, ano, charger. Siyempre, kung walang charger, edi walang phone lowbat. Para saan pa yung cellphone mo, diba? So, ayun. Yun yung tatlo. Yung salamin ko, yung cellphone ko, at saka yung charger ko, besh. So, ito namang question galing kay Aika. Saan mo po balak mag-college and anong course mo po, ate? So, ayun. Sa college na school, wala pa akong alam kung saan ako lilipat. Hindi pa ako decided yet kasi mag-grade 12 pa naman. So, I have a lot. I mean, may 1 year pa naman ako para makapag-isip kung saan ako magsa-school. Pero, yung course ko, ano, gusto kong mag-mass communications, pero hindi ko pa alam kung sa broadcasting or yung theater arts. So, ayun, wala pa akong maisip na school. Kung mayroon kayong school, guys, na maganda yung mass comm, please let me know. Mag-comment ulit kayo sa baba. Tapos, ayun, yung strand ko sa mga magtatanong, HUMSS po, Humanities and Social Sciences. So, next naman, Paul Selbor, anong strand mo? So, ayun, kakasagot ko lang kanina. Yung strand ko po is Humanities and Social Sciences. Yung Humanities and Social Sciences or HUMSS, kinikater niya yung mga courses na about, ano, yung pakikipag-communicate, communication, ganun. Gaya ng teacher, yung mga gusto mag-masscom, mag-criminology, ganun. So, ayun. Next naman from, wait lang, ang gulo ng hair ko. Ayan. Next naman from Sarlene Cupcake 13. So, taga-school ko to. Hello, be. Ayun. Kailan ko po nag-start mag-makeup? Yung makeup talaga, parang matagal ko na siya talagang gusto. Ano pa lang, siguro mga grade school pa lang, bet na bet ko na mag-makeup. Pero syempre, hindi pwedeng mag-makeup noon. So, nood-nood lang ng mga Kimberlo. Ganyan. Tapos, nag-start akong mag-makeup na, yung as in, kinareer ko na talaga yung makeup. Grade 8 yata yun. Or basta grade 7, marunong na ako mag-makeup. Pero syempre, yung mga ano lang, makeup-makeup lang ni mama, ganun. Tapos nung grade 8, doon ako nag-start bumili ng mga ano, makeup-makeup. Pero yung mga mamurahin lang, ganun. Tapos ano, yung kinareer ko na talaga siya ng bongga, grade 10, nag-ano na ako nung nag-freelance makeup na ako hanggang ngayon. Ano, hopefully, sana makapag, ano, workshop ako para at least may certificate na ako and all that. Pero, ayun, nag-start ako mag-makeup grade 8. Ayun, grade 8. And next from Andrea Sales, favorite local and international YouTuber. So, for the local YouTubers, marami besh. Kasi marami akong pinapanood na YouTuber. Halos araw-araw nanonood ako ng YouTube. Unang-una sa lahat, si Ate Ana Kai. So, ayun, favorite ko talaga siya kasi sobrang humble niya, sobrang down to earth, sobrang ganda, besh. Perf besh, yung kwarto na besh, goals, ganun. Tapos, ayun, ang saya manood ng mga vlogs niya kasi ang ganda ng bahay niya. Tapos, ang rich kid niya, RK best, ganun. Tapos, sunod naman, of course, si Janina Vela. Matagal, isa din siya sa mga nag-push sa akin para mag-YouTube kasi wala lang, na-inspire ako sa kanya kasi ang galing-galing niya magsalita. And then, ayun, kasi parang halos magka-age lang kami. So, sabi ko, kung kaya niya, kaya ko rin. Kung gusto niya mag-YouTube, mag-YouTube din kayo, kaya niyo rin yan, besh. Tapos, next, sino pa ba? Si Will Dasovich, pinapanood ko siya yung mga vlogs niya kasi nakakatuwa. Yun, nanonood ba siya ng PBB, bago yung mga vlogs niya. So, next, si Michelle Dee, favorite ko din siya. Tapos, sino pa ba? Si Ate Chris Lumagi, si Purple Ares, Ate Aisha. Tapos, marami pa, besh. Lahat sila, halos mga friends, lahat sila magkakaibigan na YouTuber, pinapanood ko. Ate Pamela Swing, pinapanood ko siya. Tapos, nag-comment siya sa isang video ko. Tapos, sobrang saya, besh. Ganun. Tapos, mula naman kay Princess Lawama. Anong social media accounts mo po? Social media accounts, actually pare-parehas lang ng pangalan. Yung sa Facebook ko, guys, eto din, Yssa de Lara din. Kung ano yung pangalan ko dito, pangalan ko doon. Makikita nyo naman na agad yun. Tapos, sa Twitter, @yssangdyosa. Well, ilalagay ko na lang din sa baba. Sa Twitter, @yssangdyosa. Hindi ako masyadong active doon. Pero kung gusto nyo ako i-follow, why not? Tapos, sa... Grabe yung manok. Tapos, sa IG naman, Queen Senyora. Sa baba ko ilalagay. Yun. Yun lang yung social media accounts ko. Walang Snapchat, everything. Kasi, yung Messenger best, may Snapchat na siya ganap. So, ayan. Next, from JAD, Jad. Yun. Ano pong gamit mong vlogging cam? So, ayun. Matagal ko nang sinasabi sa inyo, guys. Yung vlogging cam na ginagamit ko ay yung cellphone ko lamang po, which is my iPhone 5S. Yun lang yung ginagamit kong vlogging cam. Kahit ngayon nung nag-video ko, ano, ang ginagawa ko lang kasing, grabe yung manok, besh, ayaw tumahimik. Ang ginagawa ko lang trick para mas maganda yung quality ng videos ko. Nag-film na ako ng, ano, hapon, hindi yung gabi kasi parang nag-aano na yung Ano nga tawag doon? Nagpipixelate na, ay pixelate talaga. Parang sobrang grainy, ayun. Ang grainy na ng video kapag gabi na nagfi-film, tapos ang ingay ng manok. Grainy na yung video, so hapon ako na nagfi-film or umaga, as long as may time ako, tapos may araw pa, tapos sa tapat ng bintana, ganyan. Tapos may lampshade, ganun. Yun, iPhone 5S, ayun lang. From Selena McDowell, how old are you? I am 17 years old po. 17 pa lang, yes. So, ayun. Ang ingay. So, ayun, from Juneline, most embarrassing moments. Wait lang, isipin ko. Marami akong most embarrassing moment kasi nga lokarit ako mga best pag nasa, oh, may dumaan na ano, ibon. Kasi nga, sobrang lokarit ko kung ano-ano mga pinagagagawa ko sa buhay ko, ganun. Pero ayun, ang lagi kong naaalala most embarrassing moment ko, nung grade 3 ako, grade 3 best, tapos gustong gusto ko talagang magkaroon ng bangs. Ang ginawa ko, nagupit ako ng full bangs. Ganun. Tapos, pagkatapos ko magupit, edi syempre, finil-feel ko na suklay-suklay, ganun. Picture-picture, ganun. Tapos, pagkatapos nun, ano, naisip ko baka pagalitan ako ni mama kasi nag-full bangs ako. Ang ginawa ko, bes, ginupit ko siya ng, ano yung pinudpod ko dito sa taas hanggang dyan. Tapos, parang akong tanga, parang akong panot na ewan, nakalbo yung dito. Parang may semi-kalbo ditong part. Ang pangit talaga mukha akong ewan. So, ang ginawa ko nun, nagsuot lang ako ng headband. Yung headband na ano dito, yung may tinatali sa likod. Yun yung uso yung dati. Ayun yung sinusuot ko para hindi makita. Kasi pag wala, para akong panot na semi-kalbo yung harapan. Ganun, ang pangit. So, isa pa, wait lang. Meron pa eh. Isa ko pang embarrassing moment, nung MTG yun. MTG, Math Trainers Guild ba? Ganun. Math yun, best. Kasi nga hindi na ako magaling mag-math. Sad life. So, ayun. Nung time na yun, nung training yun, class ng math. After nun, kasama ko si Edel, yung isa ko pang best friend. Hi, Del! I miss you! So, ayun, yung ano nun, naglalakad-lakad kami sa may hallway ng school. Nakalimutan ko na yung pangalan ng school. Basta ayun siya. Tapos, ang ganda talaga, besh, nung ano, yung mga classroom nila, may mga salamin-salamin. Tapos, sa labas, kita mo yung itsura mo. Tapos, yung sa loob, ano, parang tinted na mirror, ganun. Yung sa loob, kita nila yung nasa labas. Tapos, pag nasa labas ka, ang makikita mo lang, mirror, so sarili mo lang. Akala namin wala ng klase, besh, kasi nga, syempre, tapos na yung klase namin. Ang nangyari, ginawa namin, nagsasayaw-sayaw kami doon ng bonggang-bongga kung ano-ano pinagagagawa namin doon. Tapos pagtapos, besh, pagkaganon namin sa may salamin, hala, may klase pala, nakakahiya talaga, parang mga grade, mga maliliit pa. Nakakahiya. Pati yung teacher, besh, nakatingin sa amin. Yun. Kaya pagkatapos nun, hindi na ako sumasayaw sa tapat ng mga salamin kasi baka may nakakita, besh. So, eto from JSC Crown. Anong gamit mong sabon? Wala, uy.
Kung ano yung sabon dyan. <laughs> Sabon na ginagamit ko guys, yung ano, yung Kojic. Ayun yung tigta tatlo, yung tatlo yung pack. Ayun lang yung ginagamit ko. Ano, ayun lang. Wala nang iba. Tapos lotion. Minsan pag tinatamad, hindi naglo-lotion. Pero pag nasa mood, maglo-lotion, ganun. Ayun. So, ayun guys, tapos na lahat ng questions na binigay niyo sa akin. Tapos, ito nga pala yung mga nagpapa-shoutout sa akin. Shoutout kay Kerwin Sedeno. Ano, good luck sa vlogs mo. Tapos, Mary Ann Sapari. Ayun, hello. Tapos kay JAD. Ayun, shoutout sa'yo. And then kay Life of Abby. Alam ko YouTube channel din siya. So, check nyo siya. Ganun. So, ayun guys. Thank you so much for being with me today. Kahit puro salita ko lang, besh. So, ayun. Thank you so much. Kasi, andito pa rin kayo. Tapos, 1,600 plus na tayo. Alam ko hindi ganun kabilis yung pagdami ng subscribers kasi nga, hindi ako palagi nag-upload. Pero promise, tatry ko talagang mag-upload every week. Tapos, dadalasan ko talaga hanggat kaya ko mag-film, mag-film ako, ganun. Tapos, mag-iwan kayo guys ng ano, ng suggestions nyo kung ano yung pwede ko pang mga i-film para ma-film ko sa inyo. Kung gusto niyo yung mga challenge, ganun. Just let me know para magawa ko siya. Tapos, magbabalik school vlog na ako. So, ayun. Antayin niyo yung school vlog ko ulit, besh. Magiging masaya. Kasi maraming ganap ko yun sa school. Tapos na yung video, guys.
So, ayun!
Ayun na, nasagot ko na lahat. Nasagot ko na lahat ng tanong nyo. Kung may gusto pa kayong itanong, just let me know. Mag-comment kayo sa baba para next na video ng Q&A ko, masasagot ko yung mga tanong ninyo. Yung mga hindi ko nasagot, alam ko may mga tanong pa na hindi ko nasagot. Hindi ko kasi nakita, besh. Kasi ang hirap na mag-scroll-scroll, ganun. <laughs> So, ayun guys, thank you guys for hanging out with me. Kahit puro chika lang naman, puro ako lang yung nagsasalita dito. Sana nag-enjoy kayo. Sana natuwa kayo sa mga pinagagagawa ko rito. And if you like this video, of course, please give it a thumbs up. Do not forget to subscribe down below, besh. Kasi 1.6 na tayo, besh. Sana mas tumagal pa at mas dumami pa yung fam natin. And don't forget to subscribe and mag-comment kayo ulit-ulit, besh. Yan. See you guys on my next video. Bye-bye! See you on my next vlog. Mag-vlog na ako ulit. Bye! Mwah!